Magandang araw sa lahat. Sa ngayon guys ay bibisitahin natin ang ating triple 2, yung pinakauna. Dahil may ulan, malakas na ulan yung nakaraang araw. Pero sa hindi pa, please consider to like and subscribe our YouTube channel. Sana ay makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. Maraming salamat po. Ito guys, balikan natin. Ito na yung sitwasyon ng ating palay, no? Malapit na sana itong harvestin. So may na-damage talaga sa hangin. So yung kinakatakutan natin noon, nangyari talaga. So may mga porsyon na nakadapa, no? Pero salamat sa Diyos at hindi naman sobrang malaki. Ito guys, portion-portion lang, no? Pero maano pa rin to, makaepekto pa rin ito sa ating pag-harvest, no? Dahil hindi lahat ng makadapa ay makukuha sa harvester. Dili lahat niya mga ano, yung iba ay maapakan, yung nasa ilalim na naka ano sa lupa, mga baon sa putik. So masasayang, ayan, oh. Mga portion-portion lang, no? Pero maka-epekto na rin ito sa ating harvest. Sayang talaga yung ano natin na sana'y wag maghangin. Kung may ulan man, sana'y may hangin nakasali. Ayan, nangyari yung nakaraang gabi. Sobrang lakas ng ulan at may kasamang hangin. So naano talaga. Pero pasalamat pa rin tayo dahil hindi ano masyadong malaki. So naghintay na lang tayo guys ng bakante, no? Bakante ng harvester. I think mga pizza trees. So galing sa ngayon, mga 5 days maka harvest tayo nito. So may mga portion talaga na nakadapa.
Sayang. Pero may ano na yan. May silid na ang butil. No? Hindi na masyadong ano problema yan dahil kung ayan oh. Sayang, sayang talaga. Pag harvest na may makukuha na yan. Sanay lang, wag nang wala nang kasunod nito na hangin bago tayo mag-harvest. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.